Paano makakaiwas sa mabilis na pagtanda? Isa sa mga bagay na hindi natin mapigilan sa buhay ay ang pagtanda. Tulad ng panahon, mabilis itong mangyayari na halos hindi mo namamalayan. Pero kahit natural itong bahagi ng ating sistema o hindi maiwasan, meron naman tayong pwedeng gawin para mapabagal o hindi maramdaman ang ating pagtanda. Ano-ano nga ba ang mga dapat gawin? Una, mapanatiling malusog ang pag-iisip. Ang average brain ay lumiliit na humigit kumulang limang porsyento bawat dekada pagtungo edad forty. Pero maaari itong maiwasan sa pamamagitan ng aerobic exercise. Kapag malusog ang pag-iisip, nagiging healthy at looking young din ang ating katawan. Ay ilan lamang sa ehersisyo na pwedeng gawin ay pagbabike, paglalakad, pagtakbo at iba pa. Pangalawa, magkonsumo ng anti-aging food. Alam niyo na ba na may mga tinatawag na anti-aging food tulad ng mushroom na isa sa mga potensyal na anti-aging food dahil ito ay mayaman sa antioxidant na sekreto para magmukha tayong bata kaysa sa tunay nating edad. Pangatlo, iwasan ang mga negativity. Sabi nga nila, dapat happy lang lahat ng ating pinagkakaabalahan. Totoo na may malaking epekto ang mentalidad ng tao sa physical appearance nito. Ang negatibong attitude ay literal na nagdudulot ng stress na isa sa mga nakaka-trigger kaya nakakahagard o nawawala ang freshness ng tao. Hangga't maaari ay iwasan ang pwedeng dahilan ng stress, idea, bagay o tao man yan. Pang-apat, mag-take ng vitamins. Bukod sa balanced diet, pag-inom ng maraming tubig at pagkakaroon ng sapat na tulog, ang pag-take ng vitamins ay malaking tulong din para maiwasan ang mabilis na pagtanda. Ilan lamang sa vitamins na kailangan natin ng ating katawan ay vitamin C at E. Hindi laang looking young ang maidudulot nito kundi napapalakas pa nito ang immune system. Aminin man natin o hindi, marami sa atin ang hindi tanggap o hindi pa ready sa tuluyang pagtanda, bagay na hindi natin gugustuhin pa mangyari. Hanggang dito na lang po ang ginawa kong video. Sana po ay meron kayong natutunan. Maraming salamat po sa panonood nyo. Ano pang inaantay nyo? Mag-like and share na po kayo at i-click nyo na rin po ang notification bells para lagi kayong updated sa more upcoming video ko. Thank you for watching. Bye!